Oh! Woo! Guys, ito na yung uh, Eviarc Sweet na variety. Pangalawang uh, beses niya bumunga sa isang taon. So, buksan natin to guys kasi parang ano na eh, maganda na yung uh, uh, itsura niya, bilog na bilog na. Ayan. Ay lumabas guys kasi nga sobrang ano niya, bilog na bilog. So, ito, no choice tayo. Sirain ko na lang yung ano, magamit pa sana itong sako na to eh. Uy! Ano na siya guys? Nabiak. Sobrang ano niya. Sumobra siguro yung laki. Ayan oh. Yes. Panalong panalo. Ah, malaki to guys. Wow. Ito yung pinakamatamis at pinakamasarap na jackfruit variety sa buong Pilipinas ngayon, yung Eviarc Sweet. Wala na, biak na oh. So mabilis na lang itong mahinog na guys. Kukunin, ano ko na lang. Harvest na. Harvest time. Yoo! Ayos talaga pag may tananim. O, di ba? Ano lang to guys? Uh, oh, mabigat to. Ano lang siya guys, mga uh, uh, two and a half years from planting lang to, bumunga. Walang uh, wala akong nilagay dito na commercial fertilizer. Talagang as in wala lahat. Uh, siguro napaka-fertile yung uh, lupa dito sa amin guys. So ganun siya kalaki, lumaki siya. Tinamaan pa to ng Odette. Ayan, natumba yung mga mga sanga, nabali yung mga sanga at uh, naka-recover pa. At ngayon nakabunga siya, nakadalawang bunga siya sa loob ng isang taon. Nahinog na talaga guys, hinog na. Bumiak eh, no? Naka, kahit nakabalot siya. Siguro dahil sa init, yan. Init at saka ano. Kasi dapat hindi to ano eh, hindi siya mabibiyak eh. Pero ayos lang yan kasi uh, wala namang problema yan. So, at uh, itong isa, tanggalin ko na lang to kasi magkaedad lang to sila eh. Uh, dalawa lang kasi naging bunga lang din niya, kaya tinuloy ko na lang. Dapat kasi isa lang yung isang jackfruit lang sa isang ano niya. Isang uh, kaso uh, bago lang yung uh, pangalawang bunga pa niya sa isang taon, kaya uh, inano ko na lang. Tinuloy ko na lang, dalawang balot na lang. Ay, ito din, biyak din. Siguro kasi so init eh. Sa init ng panahon ngayon guys. Ayan, bumiyak din pala yung isa. Ayan, bumiyak din. Panalo, panalo. Yun.
Ah, tanggalin ko lang to. Yun. Yes. Panalo. Mga ilang kilo to. Ba, nasa mga kulang-kulang uh, more than fifteen kilos din to. Yan. Tapos ito. Ito naman guys. Ah, mga eight, eight kilos. No, mga eight. Nasa eight. Yun oh. Wala na. Biak na. Yun. Nangamoy ano na guys. Buti na lang. Tina buti na lang tinignan ko ngayon. Kundi ano to. Ah, uh, malata no sa puno, sa puno. Eh, hinog sa puno guys. Panalo. Yun. So yan na muna guys. Sa mga hindi pa nakapag uh, follow, kailangan nyo mag-follow guys para lagi kayong updated at uh, masundan yung mga araw-araw kong ginagawa. Yan, kainan na naman guys. Ang daming uh, langka. Meron pa doon. Meron pa doon sa dalawang puno doon. Meron din doon. At may bumunga naman doon sa bagong kasabayan nito. So yan lang muna guys. At uh, see you next video. Ayun, thank you.